Oh, ito. Ito ang nahuli namin. <laughs> Pugo. Oh, buhay pa. <laughs> Sibjag ko dyan.
Manghuhuli kami ng
isda.
Ibong ligaw, yung wild chicken. So, samahan nyo kami magsilo. Silo ang tawag dito sa Ilocos, ah.
Ta, nga dita tikam. Ito, tagasuro ta. Iti kami to. To, kinigya baril. Ta. Ta, jupay. Na. Oh, ta. Kurut ko naman, kurut.
Ito po yung panghuli sa amin sa Ilocos. Ayan. May tali siya. Tapos lalagyan namin ng pain na bigas. Lalagyan ni Jam Jam.
Palamon, palamon, galay, palam. Ganito.
Nakakuha, guys. Ito, wait lang. Lang.
Nakalaw.
Wala, wala, wala.
Nakahuli, nakahuli.
Wala.
Anong ibon yan?
Pugo.
Dito yung pain. Ayan.
Sa mga igom,
Ayan, nakahuli. Laki. Oh. Laki.
Gari, gama. Sa mga igom.
Nakahuli din.
Sige pa rin. Pakat ni man yun. Pakat ni yung pangkuha ng abuyo.
Ito yung panghuli ng abuyo, guys.
Pakat lang. Okay. Saltar mo to.
<laughs>
Ito yun. Wala.
Ganito yung setup din eh. Lalagyan ng harang sa gilid. Tapos sa gitna may trap. Ayan yung bird trap na ginagawa. May bigas na pain. Tapos meron siyang tali dyan sa gitna. Kung ano man yung dumaan na hayop, bayawak, ibon, pusa,
Muti.
Unggoy, kalabaw, mahuhuli pagka napakan yung trap. Ganon, manghuli.
Ganon. <laughs> Iya, pigsa, iya, iya. Hello, okay. Pigsa, iya, iya.
Tatlo yung nilagay na bait dito. Isa dito. Magkakatabi lang to. Sa bangin to. Part ng bangin. Ito kasi yung parte na maraming wild chicken. Kaya tatlong magkakatabi ang nailagay. Ayan. Bukas babalikan namin siya ng hapon. May nahuli na kami isa. Ayan. Ano naman to? Maliit na pugo. Bali, tatlo yung ano namin dito nilagay na bait. Magkakatabi. Ayan. See you bukas. Abangan natin kung may mahuhuli. Yun ang nakuha. May nakuha kami, guys.
Saging.
Saging tsaka pugo.
Saba. Saba, saba, saba.